Ayan, magandang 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 araw po sa ating lahat dyan, mga idol ko, mga ma'am sir. Ayan. Andito po tayo ngayon sa Calasiao Garage at titingnan po natin yung mga unit dito. Napakarami ba? Dami mga bus ng 5 Star Bus Company. Ayan. Ayan, 3496. Biyaheng ano yan? Biyaheng Pasay yata yan, Pasay, mga idol. Yutong. Ayan, 3399. Biyaheng Cubao po yan, Higer. Ayun, dami pong bus. Bus namin, mga idol. Higer. Ayan, naglinis ng radiator yung aking driver. Yun. 307. 3603. Kaya ano to, kaya Wesley. 971. 688. Break. Ikaw ngayon artista ngayon. Ayun, dito tayo ngayon sa Calasiao Garage. Driver Makaranas. Ayun na nga ho, at babiyahe na po tayo ulit, mga idol ko, mga ma'am sir. Ayan. Ang ating unit po ay, ayan, Higer.